Hello, magandang magandang napakagandang umaga po sa lahat. Kaya ngayon, mabibidyo naman po tayo, no? Sa tao pong antingero na pakialamero. Ngayon, uh, kung umorder kayo naman ng gamit, doon talaga sa isang manggagamot at doon talaga sa antingero. Yan ah, kasi sa totoo, hindi sana ako gawa ng video na ito. Sa totoo, hindi naman niya manggagamot. Antingero lang man siguro yan sa ano, no, sa gilid ng sapa o suba. <laughs> Ang antingero na yan, no? Ang sa atin, totoong antingero at totoong manggagamot. Kaya ngayon, sa ginawa mo sa akin, yan. Ipapakita ko sa iyo, ha. Kita mo ba ang spam na yan? Naku, napakadaming tumatanong ngayon kay Ka Biboy dahil sa ginawa mo sa akin, no? Tumaas ang followers ko dahil sa ginawa mo. Yan, ang mga followers mo ay pumunta sa akin. <laughs> Yan. Sobrang dami, sobrang dami talaga, no? Kaya ano, lalaban ka pa ba? Gusto mo pa ba yumaman si Ka Biboy dahil sa ginagawa mo? Bro, kung hindi ka naman pinagpala, no? Dahil yan sa pinagagawa mo. For example, ha, ngayon mag-example po tayo. Maya ikwento natin ito. For example, yan, bao na walang mata. Yan, kita nyo ang grano na yan, oh, yan. Yung tatlo na yan. Yan ang tatlo na yan, yan. Medyo madilim ba, no? Ah, dito maganda. Kita nyo ba ang tatlo na yan? For example, yan. Kukuha ako dito ng bao na walang mata. Kasi sabi nila, bro, ipakita, no? Yan. Tingnan nyo kamukha, oh. Yan. Tatlo, oh. Yan. Pagdating dyan sa likod, ayan. Yan po ang kanyang forma. Lahat po yan, bao na walang mata. Kasi sabi niya, bro, bakit dami-dami mong bao na walang mata? Bakit ilang hektar ba ang bao mo? Kaya sabi ko sa'yo, mayaman ako pagdating sa bao na walang mata. Yan, ipapakita ko po yun lahat. Yan.
Sila niya puro buli daw na po.
Sabi niya, ito po ay puro puwit, no? O buli. Puro lubot daw lahat, no? Yan talaga, yan. Yan. Kaya anin ko ito, napakadami. Napakadami talaga. Yan. Puro yan lahat, muka at likod. At ito, nabinta ko daw ng three five. Yan. Yan ito. Bro, wala kang pakialam. Kahit milyon ibinta ko dito, hindi sa'yo ito. Hindi ikaw pwede mag-price nito. Yan. Kasi ito yun, oh, mga gitna, oh, napakadami. Oh, ito ngayon, ha? Ito ngayon. Pag sinabi po ni Ka Biboy, swerte yan sa negosyo, swerte yan sa buhay. Against evil spirits and all manners of witchcraft. Takot dyan, engkanto, masamang espiritu, demonyo. Yan. Kaya bro, magsuot ka nito bro, para yung mga evils dyan sa katawan mo ay lumayas. Promise sa akin. Asinso ka. Pag sinabi yun ni Ka Biboy na pag meron kang gamit, aasinso ka sa buhay. Marami na yan testamento sa ating gamit na nakapatayo ng bahay, nagkaroon ng sasakyan, nagkaroon ng negosyo dahil sa aking gamit. Ang sayo bro, isa ka lang antingero, pero ako antingero at manggagamot. Alam ko, viral ang mga video ko. Nung nanggamot ako ng sapi, ikaw hindi ka nanggamot ng sapi. Hindi sana aabot ang ganitong mga usapin kasi ikaw nga ay lalo pinapakialaman mo pa ako, no?
Ah, meron nag-report sa akin na yun daw, ninanakawan ako ng tao ko. Eh, sobrang dami ko kasi ng pera, kaya ninanakawan na lang ako ng mga tao ko, ninakaw na lang. At wala ka rin pakialam bro, no? Kasi, ah, uh, wala kang pake sa lahat sa akin, no? Bakit mo ako pinapakialaman na hindi kita pinapakialaman? Alam natin, alam po yan ng mga uh, subscriber ko sa YouTube, maging sa followers and hindi followers, no? At ito bro, kahit ibinta ko ito ng milyon, wala kang pakialam kasi nga akin ito, no? Ang tanong, pag kumuha sa akin ito, sinabi ko, yan bro, swerte yan sa mo, swerte yan sa negosyo. Kaya ngayon, no? Ngayon, ay dyan ka pa rin sa ilalim, dapat ikaw nag-una eh. Kasi nga ikaw una, marami ka dyang mutya. Ang iba lang peke ginawa, no? May, uh, tumutunog yung sander pag nagbablog ka. Kaya yan bro, hindi ka umasinso kasi nga nangingialam ka o pakialamero ka. Ngayon, pag sinabi ko asinso, ang gamit ito ay swerte yan sa buhay, swerte yan sa negosyo. Kung hindi ako nag-aasinso, dapat hindi kayo maniniwala sa akin. Yan ngayon. Yan, ito ulit ha, ipapakita ko ulit sa iyo yung sasakyan ko yan. Ito, pag nawala itong sasakyan ko, ikaw ang tingeros ng Mindanao, ikaw ang kumarnap nito. Kasi sabi niya, kakarnap daw ito eh, itutulak. Ayan, karnapin itong isang pula, no? At saka isa itong four by four. Yan. Yan ang four by four sa labas. O yan, yan ang four by four ko na Toyota. Sabi niya kasi ay kakarnapin daw ito. Kaya bago mo ito karnapin, basahin niyo muna mga followers po natin. Katas ng pagsisikap at bunga ng pangapi. Yan, inaapi din ako noon. Kaya ang ginawa ko, ang mindset ko, asinso din ako balang araw. Yan ngayon. At dito, meron ng report sa akin na sabi niya, yung nilalagay ko daw sa mga Pedro Pindo ko, ito daw ay mga plastic, no? Tingnan nga natin kung plastic. Yan na, isa-isahin natin. Yan, bato umo. Yan, bato umo. Yun, isa. Ito, infinito. Yan, meron yan infinito. Kita nyo ha, o yan. Pangalawa ulit, infinito. Siyempre, meron din yan infinito na puti. O, ito, ito. O, kahawig sila, o. Yan, kahawig sila, o. Tingnan nyo, infinito. Yan. Ito, kulog. Plastic daw ang nilalagay ko, eh. Plastic. Yan, kita mo, kulog. Yan, kulog. Yan. At ang pangatlo, mutya ng buto ng langka. Yan, napakagandang buto ng langka, oh. Yan, mga malulusog ang buto ng langka natin. Yan ay napakabango sa negosyo at sa, sa pamumuhay, no? Pag sinabi kong swerte, kung hindi ako sinwerte, hindi ka naniwala. Kagaya sa iyo, sabi mo swerte yung mga mutya ko nito bro, swerte yan mga bao ko ganyan. Eh, saan mo kinuha yung mga testamento mo? Hindi ka nga manggagamot, at tingero ka lang, wala kang mga totoo mga libreta dyan, mga iba, <laughs> no? Kinopya mo lang, o yan, no? At meron tayong higanti ng langka. Itong higanti ng langka ay napakabango talaga sa negosyo, maswerte po sa pamumuhay, no? <clears throat> Kaya sinong gusto mag-nais-nais nito, no?
Yan, buto ng langka nagiging bato. Yan po ay swerte kahit bata tanongin mo, yan talaga ay langka. Oh. Kaya ngayon, marami nang tumatanong kay Kabiboy, marami nang umorder. Mamaya, i-replyan ko ito. Dahil sa ginawa mo, ay lalo ako, kaya pag lalo kang inaapi, ay lalo ka talagang aasinso, no? Yan. Kaya yan, meron yan mga buto ng langka, yan ang dinidisenyo ko. Yan talaga ay hindi mo yan, oh yan bro, saan mo mabibili yan? Mabibili ba yan? Meron kasi nag-report sa akin, no? Okay. Yan ay tamilok. Yan, no, tamilok. Nako, napakadaming tamilok si Kabiboy. Tingnan mo, napakadami, oh. Sabihin niya sa akin naman yan ang galing mga tamilok mo, bro. Ikaw lang ba ang nagbibinta ng tamilok? Ah, antingiros. Oh. Sabi niya sa akin, hindi naman ka huntingero. Ikaw lang ba ang huntingero dyan? Oh. Asaan na yun? Yan, ayan ang tamilok. Yan, infinito pa din. At yan ay infinito. Hmm. Bakit? Wala ba akong infinito? Wala ba, wala ba tayong infinito? Ikaw lang ba may infinito? Oh? Yung mga mutya mo nga dito, nandito na oh. Sabi nila, ang mga mutya mo nga nandyan sa'yo ay nandito na oh. Eh, ikaw lang ba ang may mutya? Na for example, uh, nandyan sa'yo ang infinito. Ako ba walang infinito? Meron din akong infinito. Ano ka ba? Oh. Yan. Ito brother, antingero sa Mindanao. Sabi niya nga maliit. Kung totoong matapang ka antingero sa Mindanao, pirmahan, away ng mga vlogger, suntukan tayo. Sa, kung matapang ka, hinahamon kita, akyat tayo sa ring. O, ngayon. Di ba sabi mo ganyan na uh, ganyan ka maliit, ganyan mo ako, no? No? Huwag mong sumulin ang maliit. O, antingero sa Mindanao, kung matapang ka, mag ano tayo, pirmahan. Sa ah, uh, punta tayo ng Manila, akyat tayo sa ring. O, hinahamon kita. O. Yan, sabi niya ito daw sa, meron na report sa akin na sabi, ito daw ay mga plastic, no? Plastic daw yan. Paano yan naging plastic? Yan. Paano yan naging plastic yan? Plastic ba yan? Anong mata mo? Karton? Yan o, mga tamilok yan at mga infinito. Paano na plastic? Stone yan, no? Tamilok, infinito. Oh, infinito, bato umo. Bulalakaw. Saan ang plastic dyan? Baka ikaw ang plastic. Oh, yan, tingnan mo. Oh, infinito, infinito. O, bato umong itim, kulog, langka, infinito. O, saan ka dyan? Infinito. O, saan ka dyan? O, yan, o, infinito. Tingnan mo, tingnan mo. <laughs> Nako. O, saan sabi mo dyan na plastic? O, ngayon ito. Saan ba mayroong plastic dyan? O, bulalakaw. O, ito. Yan. Diamante sa ibabaw ng langit. Napakaswerte po yan sa negosyo at, sa, at saka sa pamumuhay. Saan ang plastic dyan? Baka plastic yung mata mo. O yan, infinito. Tingnan mo, kita mo yan. Infinito, infinito. O. Tamilok. Bato mo. O. Saan ang plastic dyan? O, tingnan mo nga ang kargaw. Napakalakas, liglig at siksik sa lakas at saka sa laman. O. Ngayon, saan ka ngayon? O. Saan ang plastic dyan? Meron ka ba dyan nakitang plastic? Yan lahat yan ay stone. Yan lahat yan ay stone. Mga infinito yan. Stone yan lahat. Hindi ka, hindi mo ba nakikita yan? O.
O, ito ngayon. O, infinito, infinito, infinito. Yan, lik, uh, nagaay o liklay. Nanggaling pang Thailand. O, bilhin mo nga ito. Bumili ka nga sa Thailand dito. Kung magkano ito. O. Hindi mo kasi alam, hindi kasi nag-search, kaya hindi mo alam. O, yan. Mga infinito yan. Mga sosyal po ang aking mga anting-anting kasi nga, abot po yan ng labas ng bansa international. Okay, dito tayo. Dito siya nagagalit sa akin. Kaya no, sino na gusto na bumayari nito, hindi pa tapos. Pero nyo, kita nyo ang karga sa loob, hindi pa yan tapos. Napakadaming karga. Ito, sinabi ko sa inyo, swerte sa buhay, swerte sa negosyo, sa baril, sa kulam, sa barang, sa masamang espiritu, sa engkanto. Yan mga video ko dyan, tingnan nyo lahat, mga old dyan, mga viral yan sa mga sapi. Eh, pag umorder kayo kay Antingero sa Mindanao, pag sumapi, ay naku, tablan kayo ng sapi kasi nga una ay dyan sa, siya ang pinakahari ng mga demonyo. <laughs> Yan, tingnan mo. Oh, yan, malakas yan. Oh, yan. Ang karga. Oh. Ito pa dito siya nagalit. Hindi pa nga ito tapos, nagagalit ka na. Bakit ka, bakit mo ba ako pinapakialam? Bakit ka ba galit sa akin? Namumuhay naman ako ng maayos at meron akong mga utang na dapat bayaran. Ayan. Oh. Merong Holy Trinity, no? Kita nyo? Oh, ngayon, sabi niya ang mga mutya, may, mas madami pa nga ako sa yung infinito, oh. Antingero sa Mindanao. Tingnan mo. Oh. Yan. Mas madami pa ako sa yung infinito, mga malalaki pa. May ko ang belt na, be. Mga infinito. Yan. Oh. Bakit ka galit? Oh, bulalakaw. Oh, napakadami kong bulalakaw. Oh, ito, nagtakas kung saan ako kumukuha ng mga bulalakaw na yan. Tik-tight, nagtakas siya, no? Yan. Oh, anti. <laughs> Nako, palo ko sa puwit mo ito. Yan, tingnan mo, oh, napakadaming infinito. Oh. Yan. Mas maganda pang mga infinito ko sa'yo. Oh, tingnan mo, eight eight. Oh, yan. Walang hangganan o katapusan na swerte. Oh, yan. Oh, ano ka ngayon? Pinapakita mo dyan ang mutya mo. Hindi ko yan binablog mga mutya-mutya ko. Tinatago ko lang yan. Ginagawa ko yung lucky charm. Oh, pinipilit mo ako. Yan, tingnan mo. Oh, oh, tingnan mo. Ala, nako. Yan, oh. Yan, bato. Oh, nako. Oh, tagatak. Oh, crystallize na uh, kabibi. Bakit ka ba ganyan, ha? Ito, ha. Yung mutya ng bulalakaw, meron itong kapangyarihan, wishing and healing, no? Swerte, no? Ang mutya ng bulalakaw. Kaya didisenyo ko dyan. O, yan, oh, tingnan nyo, bro, mga crystallize. O, yan, oh. Ito, wala ka nito. Wala ka nito. Alam ko. O, yan ang mga crystallize. O, yan. Oh, naku. Saan ito nanggaling? Saan yan? Oh, saan yan? Okay. O, yan. O, tamilok. O, ganyan. O. Ano ka ngayon? O, kaya alam mo ba maswerte ako? Kita mo yan? Merong mata tatlo, pero nataka ka, merong mata sa puwito. Yan. Yan ay tinatawag din na infinito.
Tapos yung bal nga mo yung gamit mo, i-try mo sa proseso yung gamit mo po.
Oh.
Ito, ah, ito ah. Ito ah, antingero sa Mindanao ah. Hinahamon kita, no? Kung totoo ang gamit mo na meron niyang kapangyarihan na nanggaling sa Panginoon, mga banal na salita, yung yung pendant na sabi mo itong pinakamahal sa gilid ko na kinuha, itry mo ito sa sapi. Kung totoo ba ma, na malakas at matapang yung anting-anting mo. Itry mo sa sapi na mayroong mapasukan na masamang espiritu dyan at hindi ka naman nga nanggagamot. Itry mo nga. Ito kay Ka Biboy. Subok. Pag mayroong sapi, ilagay sa katawan. Nako, himatay ang sapi, napakasakit ito. Kaya ang gamit ni Ka Biboy, White God putian. Subok. Ang sayo, saan ang ano mo, ang pruweba mo dyan? Kung aasinso man ako bro, alam mo ba, meron akong, meron, meron na akong, naka, nakapirma na ako sa Panginoon na ito na talaga ang gagawin ko. Siyempre, kung aasinso man ako, dahil nga mabuti ang gawa ko, nang gagamot ako. No? Huwag ganyan. No? Huwag kang mag, ano. At bro, hindi pa video itsura ko mo. Oh, mo. Yan oh. Kita mo yan, antingero sa Mindanao. Nako, kita mong braso na yan na maliit mo. Pero abutin ka nito, iwan ko lang. Kidlat ng ox yan. Ang kidlat ng ox, mas lalong gagapang ka pa pag ako ang kontrahin mo. Antingero sa Mindanao, tandaan mo, alias Danda, no? Pag ako ang kontrahin mo, meron yung kidlat ng ox. Gagapang sa'yo ang karma, ang gaba ng ginabuhat mo sa kuha. Tandaan mo na, ha? Karmahin jud ka. Wala ka pang alam pagdating sa uh, uh, karunungan lihim. Tandaan mo, ha? Gagapang ka, kakarmahin ka balang araw. Tandaan mo sinasabi ko. Oh, ngayon. Oh. <laughs> Nako, nyug na isang mata. Isang isa ang mata. Once a millionaire o uh, once in a million. Sa isang milyon, swerte ka na makuha ka ng nyug na isang mata, no? Baka sabihin naman ito, ginagawa ko naman, ha? Unuukitan. Yan. O, ngayon, bakit ako sinwerte? Dahil nga meron ako mga lucky charm. O. O, ito pa. Nyog na mayroong mata sa puwet. O, yan. Infinito ito, mahirap hanapin. O. Yung mga, ano ko, mga kayamanan ko, pinakita ko na sa'yo, no? At huwag mong sibukan si Ka Biboy. Siguro no, marunong ka naman magbasa, no? Huwag mong subukan si Ka Biboy. Nako, kahit fifty meters ka, abutin ka, mayroong pakpak ito, no? Tandaan mo, mayroong pakpak ito. Subukan mong karnapin, mayroong pakpak ito. Tandaan mo. Abutin ka talaga. Ha? Ha? Magaling si, si Ka Biboy pagdating pag humawak dyan, no? Subukan mo lang. Ha? <laughs> Hindi mo ba alam? Ha? Hindi mo ba alam noon, ha? Subukan mo lang, no? Subukan mo para malaman natin. Karnapin mo pala yung sasakyan ko, ha? Pag kinarnap mo yung sasakyan ko, tatahol yan. Oh, merong bunga nga yan, meron yung pakpak. fifty meters, abot ka niyan.
Ah, nako, hindi mo lang alam. Hindi mo lang alam si Kabiboy kung gaano kaasintado, no? fifty meters, ha? Alam mo, businessman ako. Yung mga business ko, may uh, negosyo ko, meron niyang mga business permit, no? Subukan natin yung galing mo at tapang mo. Kaya dyan, mag-ingat-ingat ka dyan sa'yo, no? Baka, <laughs> baka at baka dyan. Papunta na sa'yo dyan ang karma. Kaya mag-ingat-ingat ka, antingero sa Mindanao dyan sa inyo, ha? Mag-ingat-ingat ka sa mga kapitbahay mo kasi nga, meron nag-report sa akin yung mga mutya mo, ginagawa mo dyan. Mismo kapitbahay mo ang um, nag-chat sa akin kagabi. Kabiboy, ikaw lang dyan ang nakabuking. Ngano man, nganong dili man nimo i-booking si Dandan. O si Antingero sa Mindanao, hadlok mo diya sa iya, ha? Ako bro, kung dol-dol pa lang ka sa ko, adire bro, koprason ko ginang imong ulo. Mao gani antingero sa Mindanao, ginahagat ikan ako, no? Kung isog ka, kung isog jud ka, magpirmahan ta, no, mag mag-adto ta sa ring. Kung sa'y gusto nimo pinaakay, batuan ti ka. No, wala kanang hilabot man ka, wala jud ko abi nimo antingero sa Mindanao o alias Dandan, wala jud ko'y nahadlok bisan kinsa sa tama akong ginabuhat kay ngano. Kahit ma, kahit nga demonyo sapi ay hindi ako takot, ha. Napasukan niya ng demonyo sapi, ikaw lang tao ka, hindi ka nga arkanghel. Bakit ako matatakot sa iyo? Walang kinatatakutan si Kabiboy basta't mabuti ang gawa, no? Mabuti ang gawa ko. Wala akong inaapakan, wala akong inagabrayado, no? Kahit robot ka pa, hindi ako takot sa iyo. O ngayon, hinahamon kita, sagutin mo. Kung matapang ka, pirmahan tayo. O. Diyan sa kamilan punta ako. O. Ngayon, o, kung matapang ka, pirmahan. Subukan natin yung mga iskrima mo. O. Ngayon, sagutin mo yung tanong ko. Kung matapang ka, subukan natin. Hindi ito bulala. Sabi pa ng mga kapatid mo, bulala. Pati yung kapatid mo, bulala pa, oh. Subukan natin. Kaya no, ito mga anting-anting po ni Kabiboy, yan lalo na po, lalo na yung pag natapos na ko. Pag pinromo ko ito, wala na. Ubos na, tapos na lang, tapos na yung laban, wala na. Paano kaya ma-promo eh, sobrang dami kong gawain. At ang sabi niya, hindi daw akong gumagawa. Nako. Kaya interviewin po natin yung tao ko, no? Kung sino ba talaga ang gumagawa ng anting-anting. Ito ay, ano pa, ay ulitaw pa, sultiro pa niya, wala pa nagmamayaray, baka kursunada mo. Kaya no, pag nakarnap itong sasakyan ko, si Antingiros o Dandan yung ano ko. Kaya, kakarnapin niyo ito, uh, tatol daw silang tao. Ito tulak siguro nila ito, paano yung nakarnapin. Kaya tanungin ito, natin ito. Yan, ah, tanungin natin yung ating tao, no? Abay, kinsa gabuhat sa anting-anting ni Kabiboy nga Pedro Penduko?
Ikaw?
Ako ang gabuhat?
Oo, ikaw.
Kailan mo na si Dandan?
Wa kaila eh.
Ah, kailan dahil mo na, oh. Yan, ang mga Pedro Penduko ko, ah, hindi daw ako ang gumagawa. Yan, napaka, ya, rami pong tools yan, no? Yan.
Siyempre ngayon, uh, ipakita mo nga sa kanila kung paano yan nilinisan. Yan! Napakahirap po yan linisan. Hindi po yan kaya ng kamay-kamay lang, no? Ayan. Yan po ang pinapagawa ko sa kanila. Pero ako po ang lumalagay ng mga dasal at mga mutya. Yan po lang kanyang trabaho. Yan po ay nilalagyan ng dash po ng nyug. Yan. Yan ay kanilang mga trabaho. Pagdating dito, yan po siya, no? Yan, ito daw nabinta ko promo, no? Kaya wala kang pakialam. Kaya nga, sinubukan kong umorder sa Shopee kung totoo ba na sabi nila, yung bulalakaw daw sa Shopee, legit, pagdating dito ay ganyan ang forma. Kaya hindi ko yan ginamit o inano, no? Kasi yun talaga ang comment. Kaya yan, inorder ko talaga ng limang piraso. Pero pagdating dito, piki. Oh. Ngayon sa Shopee daw ako kumukuha. Nako! O ngayon, yan, tingnan mo. Yan, mga bulalakaw yan, oh. Yan, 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 yan. O, mayroon pa, oh. Yan, mayroon pa mga ukit. Ito ay napakatagal ko na to itong mga ukit. Yan. Pero ngayon, hindi ko kinasa nga, sobrang busy kasi ako kumakasan yan. O, sinong interesado ng bao na lumalangis? O. Kaya no, huwag ganyan sana. Kasi nga, kung nangingialam ka ng gamit, ay lalo ka pang hindi aasinso. No, tandaan mo yan. Subukan mong sa mga antingeros dyan, kung meron akong kaaway, wala. Kasi nga, hindi ako nangingialam ng hindi po sa aking gamit. Ikaw lang kasi, noon pinakialaman mo ako, hanggang ngayon pinapakialaman mo ako. Tandaan mo, Dandan o antingero sa Mindanao, mas lalo mo akong pakikialaman, mas lalo mo akong kinakainggitan, mas lalo asinso yung buhay ko, ikaw talaga ay lulubog talaga sa kahirapan. Hindi mo ako kilala. No, hindi mo ako kilala. Hindi mo alam kung ano ang mga ritual na gagawin ko sa iyo. <laughs> Kaya nako, mag-ingat-ingat ka na, no? Hindi ka mang, hindi ka manggagamot, isa ka lang antingero na tagagilid lang ng sapa o suba, no? Kaya wag ganyan. Ang gawin mo, kaya yung mga mutya mo diyan na binibinta, kaya sinisit mo yan ng mura kasi wala nang umuorder sa'yo. Tig isang libo na sabi ng kaibigan, tig isang libo na lang daw ibinta mo, napakamura ng set, napakadami na, halos ipamimigay mo na. Kasi nga walang kumukuha, kaya pinadamihan mo para lalong kum- maraming kumukuha. Kasi nga sabi mo ito ay, ay ganyan, ganyan. Bro, ang sayo na mga anting-anting sana ay wala akong pakialam kasi sayo yan. Kahit milyon yan ibinta mo, wala akong pakialam kasi nga ang katwiran, sayo yan. Bakit yung sa akin, pinapakialaman mo na hindi naman kita pinapakialaman? Oh. Mir Nag-live ka ba? Nag-comment ba ako dyan? O, tingnan mo nga kung nag-comment ako sa video mo, di ba? Hindi. O, hindi ako nag-comment. Bakit kaya magko-comment sa video mo nga hindi nga sa akin? Ikaw, ikaw kasi pinersonal mo ako na nag-comment ka. O. Sa, tingnan mo dyan mga comment ko.
Ikaw kasi, nang, nangingialam ka. O yung langis ko, ito ay anim na buwan bago maluto. Yan, bilid lang sa araw, kita mo puting-puti, oh. Oh. Kaya ang gawin mo, bigyan kita ng payo ha, dandan o antingero sa Mindanao. Kasi yung mga mutya mo dyan ay ginapanggagawa mo, ginapinaulit-ulit mo dyan, maraming tao dyan, no? Meron ka pang kapitbahay dyan na sumumbong sa akin o nag-ingon, no? Ang gawin mo, para lalo ka pang asinso, bigyan kita ng tip ha. Yan mga anting-anting mo, ipadamihan mo yan, damihan mo, i-promo mo yan ng madami. Para madaling maubos yung anting-anting mo, bigyan kita ng trip. Agwat mo, huwag mo masyadong pamahalan, no? Ang anting-anting mo medyo pabababa. O, eh, gukuron mo akong presyo. For example, kini oh. Ah, asa naman to? Kini akong pendant two five. <laughs> Gukuron mo ni akong presyo two five, isa ra ka buok. Ikaw two five di mo daghan na kaayo. O, for example, two five daghan na kaayo. Wala gyapon may kapalit. Unya baligyan na bro, tag isa gatos ang isa, tag isa gatos bro, five hundred. singkwenta na mapalit jud na bro, daghan jud ang kuha. O, anti ka, promise. Daghan na mapalit sa imong anting-anting o mga mutya kung tag singkwenta pesos ra imong baligya. Kay ngano dili man nimo ma-afford ni akong anting-anting kay sobrang mahala man ni mag, pagmahuman. Dali kay dansa ni kami be. Meng. Yan, for example, ito meron ko ipapakita kasi ipapadala na ito mamaya, ito ay international no, pero dito lang ipapadala sa Pilipinas. Yan. Kini. Kabalo ka ani kung pila palit ani. <laughs> Oh. Pero naani sa imo ha di ay naani sa imo naani sa imong kahuyang ani, wala no. Naani sa imong Trinity nga kini. O baga kay toki-toki. Kita nimo kung unsay kanindot. <clears throat> Kana bro, tuganan ti ka. Pag mao na imong mga disenyo, yan. Pwede gini mo ipabaligya mahal ni kay kita nimo, pwede man ipang kung sa motor show pa, pwede man nimo nang isali kay perting nindota. Unya perting man ning kusuga. Oh. Kaya, kaya nakadepende po sa akin kung magkano ang binta ko diyan, no? Magkano ang aking binta. Wala ka nang pakialam kasi nga sa'yo ay hindi rin siya na ako nangingialam. Pero pinapakialaman mo ako, no? Kaya sabi niya, ay maganda daw ako magsalita, ganyan, ganyan, ganyan. Ay nako, kaya nga hindi ka mapagkunan ng anting-anting kasi nga hindi ka marunong magsalita, hindi ka marunong magbinta. Kaya mas lalo mo pang mag-search ka sa YouTube kung paano po mag-vlog, paano po magsalita ng mga, paano mo yan i-vlog, paano mo yan i... For example, ito, bigyan kita ng, ano ha, ng clue ha. Oh, ito ngayon. Para hindi ka maiinggit sa akin. Yan. Ito ay buto ng langka, kita nyo po ah. Kahit bata ang tanongin nyo, ito talaga ay legit na buto ng langka. O yan. Malaki ah.
Ito ay maswerte sa buhay, maswerte sa negosyo, no? Kung babae ka, habulin ka na talaga ng lalaki isang daan. Pero kung bayot ka ay gay ka, ay habulin ka talaga ng mga aso, kaya mag-ingat-ingat ka. <laughs> Kaya ito bro ay mutya ng langka, legit, no? Yan, kita nyo, legit po yan ng mga buto ng langka. At mayroon pa pong mga higante dito na buto ng langka, no, sa interesado. Yan. Pero ito ay tinatago ko talaga. Pero pag mayroon itong kukuha ng isang milyon, siguro ibinta ko ito. Yan. Yan. Ito ay ano, ay swerte. Karon lang me. Karon lang. Oo. Yan po ay swerte. Kaya ito ang buto ng langka, ito ay swerte. Ito ang tanong. Hindi sana kayo maniniwala na swerte yan. Kung hindi niyo nakita na swerte ako, nakapagtayo ako ng bahay, meron akong sasakyan, ang iba nga naiinggit kasi nga meron na. Siya nga ay napakatagal na ng vlog, marami pa siyang mutya, halo sa kanya na lahat ay wala pa, hindi pa siya swerte. Dahil yan bro, sa imuhang batasan nga nung dili ka nagswerte. Muna ayaw og pangsina og ayaw panghilabot para swertihon ka, no? Nakabutang yun na sa Bible ba nga ayaw jud ka panghilabot sa isig katawo nimo basta wa jud kay ginahilabtan swertihon ka. Pero magmao na imong mindset nga manghilabot ka, dili ka swertihon ana bro. Mas lalo ka pang mamalasin. At ito ha, ang mga anting-anting po ni Kabiboy, pag kumuha kayo, automatic na itong gagana, wala na itong dasal-dasal. At sakaling kulamin ka ng engkanto, masamang espiritu o kahit tao, meron dyan nakalagay kidlat ng ox. Siya po ay gagapang sa kahirapan o mamalasin sa buhay. Tandaan nyo. Ang mga anting-anting ni Kabiboy, meron po itong rebultar o sumbali. Kaya napakaswerte magtangan ka nito. Lahat po na kumukontra sa akin ay talaga ay tataob yung kaldero nila. Yan po si Kabiboy ang mindset. Merong mga sikreto na mga dasal. Uh, except sa kidlat ng ox, meron pa itong mga sikreto na mga dasal, mga rebultar, no? Kaya ang gamit na ito ay swerte upang kalahatan, no? Kasi nga, for example, ang kanyang mutya ni Antingero sang Mindanao, ito lang, infinito lang. Ang sa akin marami, wala sa nito, wala sa nito. Madami niyang sangkap sa loob na hindi niya alam, na ako lang po ang nakakaalam. Kaya ang gamit na ito, subok po yan sa baril. Sa disgrasya, iwas disgrasya. Sa swerte, marami po yan dala. Ganyan po ang mindset. Kasi nga, nanggaling talaga sa isang antingero at nanggaling talaga sa isang tunay na mga gamot. Viral yung mga video ko, ah, yung mga sapi dyan, mga kulam. Sa'yo, anong ipruweba ipakita mo dyan? No? Hindi sana abot dito, hindi sana kita pakialaman, pero ako kasi inunahan mo. Nag-usap na tayo na ngayon noon, nag-live ka pa, no, na hindi na kita pakialaman na nangayo jud ka og sorry pero karon naa na pod ka, no. Ngano man, gasakit jud imong buot bro nga dili ko nimo hilabtan kay daghan ga order. O karon sa gibuhat nimo, daghan na hinuon ga palit, daghan na hinuon ga pangutana, daghan na hinuon ga order. O. Mao na imong gibuhat sa ko ah. Gitanaw na ako ang imong followers, di, di apong ka sa eighty mil, wa pa tumaas ako, nagtaas na nagtaas, mag, lalo nagataas. Kay ngano?
Ginashare man nila ang akong video. Unya ginashare sa uban, oh. O sige, ito sunod po na mga ano, ah, sunod na araw ha. Sa lahat po na nag-share, mamimigay po, kaya i-share nyo na. Mamimigay po si Ka Biboy ng pendant, raffle libre. Oh. Mamimigay po si Ka Biboy ng Bulalakaw at mamimigay po si Ka Biboy ng Gumamela Siles at mamimigay po si Ka Biboy ng langka. Libre ha. Sa lahat, wag lang po itong malaki, maawa din po kayo, matagal ito matapos, wag lang po ito ha, mga ukit na yan. Yun lang, mga ito lang, yan. Malakas pa din yan. Oh. Kaya i-share nyo na ang ating video, no? At ito brother, Dandan o bro, antingero sa Mindanao, ito, dapat nakakaintindi ka, bulok jud ka, no? Naka, dapat nakakaintindi ka sa huli kong sinabi. Kaya bago matapos ang video, pakinggan mo ang golden voice ni Ka Biboy, no? Ito na. Ready ka na ba? Isa, dalawa, tatlo. O, antingero sa Mindanao, ready ka na ba? N- naririnig mo na o baka nabingi-bingian ka na naman dyan, ha? O ito, pakinggan mo na. At ulit, hindi po ako nagsasawa na sabihin na respeto po ulit sa kapwa nating mga antingeros, mga antingeras, mapagpalang araw ulit po sa ating lahat.